Oh, so ito po, nagsalita na si National Security Advisor Secretary Eduardo Año sa mga kasinungalingan na nanggagaling sa Chinese Embassy, okay? Kasi pinapakalat nila, sinasabi nila na meron daw kasunduan na nangyari between them at yung pong mga officials ni Pangulong Marcos, which is a big fat lie. So ito po yung sinabi sa statement. O, the Chinese Embassy's claim of a new model or common understanding is absolutely absurd, ludicrous, and preposterous. So strongly worded po. After the courtesy call of the Chinese ambassador to my office early last year, I have not talked to any official from the Chinese embassy directly or indirectly on any matter, much more to discuss any arrangement or deal with regards to our rightful and routinary resupply operations in Ayungin Shoal. In other words, sinungaling kayo. Yun po ang kanyang <laughs> sinasabi. No one in the Philippine government is empowered nor authorized to enter into or commit to any sort of agreement, understanding, or arrangement, more so informal ones. Diba? So, presidente lang yung may karapatan talaga doon. Neither I nor any other principals or officials from the NTF West Philippine Sea have consented nor committed to any proposal that will compromise the national interest from agents of a foreign power actively engaged in oppressing us in our territories and water. Diba? And lalo na yung mga nagputulak nitong 9 or 10 dash line. Okay? The Chinese embassy needs to be reminded that you can never deceive the Filipino people with your fabricated stories. Tingnan nyo naman sa mga lumalabas na survey, 'di ba? Hindi naniniwala yung mga Pinoy sa mga kasinungalingan nitong mga nilalabas nila, yung kanilang mga propaganda, di ba? Hindi maloloko yung mga Pilipino, yun po yung sinabi. Kasi ang kitang-kita naman yung pagwa-water cannon. 'Di ba? Bakit mo paniniwalaan yung isang grupo, isang gobyerno na walang ginawa kung hindi saktan at kumbaga ibully yung mga kapwa Pilipino mo, 'di ba? Buti nga yung Amerika, yung mga ibang bansa, kung ano man ang mga problema natin sa kanila, at least ngayon nililigawan tayo. 'Di ba? Like I said, itong sa China ay pinapaliguan tayo. 'Di ba? So hindi bobo yung mga Pilipino pagdating sa issue na to dahil kitang-kita nila sa sarili nilang mata yung ginagawa ng China. Ang sinasabi, nagdadrama lang daw tayo, sinasadya daw yun para barilin sila. Eh, ba't nila tayo binabaril pa rin? <laughs> 'Di ba? Ginagawa ba yan ng kaibigan sa kapwa kaibigan?
Di ba? So, talagang talagang sinungaling yung pong parang yun yung gustong ipahatid dito eh, na talagang hindi talaga totoo. The Chinese embassy even went to the extent of creating a chat group with select members of the media to manipulate the information environment. In this chat group, instead of media asking the question, the embassy posed leading questions which they themselves answer, providing them the opportunity to publish their corrosive narratives and scripted stories. Ayan. The media is then compelled to ask the Philippine government. Tingnan yung mga style talaga eh, di ba? Everyone then falls into the trap the embassy has deceitfully sprung on them. Yan. So, the timing of the story is clearly meant to distract from the bigger story of the piling of dead coral rubble in Pag-asa Cay 123. Yan. Which is meant to create a high tide man-made geologic feature. So, yun. So, kumbaga pampagulo lang daw yung ano. So, ang mensahe ni Secretary Año, wag natin paniwalaan yan. 'Di ba? Kumbaga, suportahan natin ang mga kapwa natin Pilipino. 'Di ba? Huwag tayong makinig sa propaganda nila, sa paid propaganda na ginagawa. Yung mga, ay, alam nyo, ibang level ng bayaran yung tatanggap ka ng pera para traidorin yung sarili mong bansa. Nako, ibang level ng katraidoran yun. Para tanggapin mo yung pera na yon para sarili mong bansa, 'di ba? Yung tatanggap ka ng pera para maglabas ng mga impormasyon na nilalabas sa'yo ng bansang yon. Hindi talagang hindi ka tanggap-tanggap eh. 'Di ba? Hindi ka tanggap-tanggap talaga yung ganun. Eh sana kumbaga unti-unti nakikita na yung mga kasinungalingan nila at sana mas maging vigilant tayo sa mga ganyang klase ng disinformation. So, yun lang. Thank you very much, guys. See you po sa next video. Stay safe parati. Bye-bye.